Joy Joy at Jan Jan, mga batang matigas ang ulo, kukunin ko kayo. Matitigas ang ulo ninyo, hindi kayo marunong sumunod sa mga magulang ninyo. Cellphone kayo ng cellphone, Joy Joy at Jan Jan. Di kayo nakikinig at sumusunod sa mga magulang nyo. Ngayon kukunin ko na lang kayo. Dahil palagi rin kayong umiiyak at gala kayo ng gala sa gabi. Ngayon, paggala nyo sa gabi, kukunin ko kayo. Hindi ko na kayo babalik sa mga magulang ninyo. Dahil matigas ang ulo ninyo. Gala kayo ng gala sa gabi. Iyak pa kayo ng iyak. Ang ingay-ingay ninyong dalawa. Lalo ka na, Joy Joy. Isa ka pa dyan dyan. Hindi ako natutuwa sa inyong dalawa. Mga batang matigas ang ulo. Kukunin ko kayo at dudukutin ko ang mga mata ninyo para hindi na kayo makagamit ng cellphone. Para hindi na kayo makakita. Puputulan ko rin kayo ng dalawang kamay at dalawang paa para hindi na kayo makagala sa gabi. Nandito lang ako sa paligid ng bahay ninyo. Nakatira ako sa taas ng puno. Kaya madali ko lang kayong puntahan. At pag nagkataong nakasalubong nyo ko sa gabi, hindi kayo makakatulog at makakauwi sa inyo. <laughs> Kaya kung ako sa inyo, Joy Joy at Jan Jan, magpakabait na kayong dalawa para hindi na ako magalit. Magbagong buhay kayong dalawa. Ayokong makikita ko kayong gamit ng gamit ng cellphone. Ayokong maririnig ko kayong iyak ng iyak at gumagala sa gabi. Naiintindihan niyo ba, Joy Joy at Jan Jan? Ako yung halimaw na nakatira sa puno. Walang kinakatakutan kahit sino. Kayo ang matatakot sa akin. Tandaan niyo yan. <laughs>